Ayan mga boss, meron tayong Toyota Fortuner 2022 model mga bossing. Papalit tayo ng shock absorber mga boss. Ito, tinanggal para mabilis yung trabaho natin. Ito mga boss, oh. Ayan mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng shock absorber. Ang gagawin nyo mga boss ay tanggalin tong number 12 bracket. Number 12 para hindi number 12 isa natin to para ano, masira yung ano, mabinat yung brake. Yan, tanggal na. Saka itong sa ibabaw, itong sa ABS. Yan. Ngayon boss, itong stabilizer link, gamit lang tayo ng 17 mga boss. Ito. Yan, tanggalan natin. Kasi concern na may ari mga boss, kaldag na yung sasakyan niya. Kaya palit na tayo ng shock absorber. Ngayon mga boss, tanggal 19 to mga bossing. Yan. Lagyan lang muna natin ng kontra. Gamit tayo ng isang 19 mga boss. Yan. Clip tong ano, arm. Tanggalin natin to. Meron yung self clip mga boss. Yan. Mga boss. Tapos luwagan natin tong 19. Universal tapos 19. Kasi hindi mapasok tong ano, yung impact wrench natin. Yan mga boss, subukan natin, hawakan natin tong universal mga boss kasi ano to eh, baka tatalsik tong sa mukha. Kaya ingat-ingat lang tayo. Hawak ng konti. Ayan mga boss. Yan. Tanggal natin.
Ayan, lahat. Ayan mga boss. Tapos tanggalin natin to. Ito yung bracket ng ano, ng shock. Dalawa to mga boss, may isa doon, ay tatlo. May isa doon sa loob. Kasi yung ano mga boss, gamit lang kayo ng extension. Yan, ano. Mas maganda yung number 17. Para hindi masyadong mabigat yung ano, pagtanggal. May isa doon sa loob. Subukan natin tanggalin dito para matanggal natin eh. Okay lang natin ng martilyo. Lumihis mga bossing. Subukan natin sa kabila. Nakalusot siya. Punta natin sa ibabaw, baka matanggal doon. Medyo mahirap. Baka makuha tayo ng ano. Tapin lang natin ng bahagya. Ayan mga boss, lumuwag na siya. Balik tayo sa ilalim. Tanggalan natin. Ayan. Tanggalan natin yung 14. Tapos, pagtanggal nito mga boss, ay kailangan tanggalin to. Tanggal ng 19. Para bababa siya. Kasi hindi natin matatanggal yan mga bossing kung hindi natin tatanggalin to. Ayan. Tanggal na. Ayan.
Ngayon mga boss, tatilian natin to para ano, hindi siya mabinat tong ano, sensor. Iwas sa aksidente. Talian na muna natin to. Talian to mga boss ay mabinat tong ano, sensor at saka yung sa brake hose. Ayan mga boss. Kunting tali lang naman. Para maging safety. Ayan mga boss, okay na. Pagtanggal itong bolt mga boss ay kailangan natin sikwatin. Natin ng tubo. Kailangan natin ng tubo mga boss para lalabas yung shock. Ayan mga boss, sikwatin natin ito pababa. Yan. Yan, tanggal na yung 19. Tapos pwede na natin tanggalin yung shock. Ilabas muna natin muna. Yan. Bago natin tanggalin dito. Ayan mga boss. Yan mga boss, hawakan muna. Yan mga boss. Ibaba na natin. Walang ganyan lang pagbaba ng shock mga boss. At sa pagkabit naman ito, kailangan mga boss titingnan nyo itong dulo niya. Ito, sisintro yan. Ay hindi yan papasok doon sa butas. Kaya pag magpalit kayo ng ganito mga boss, matigas kasi ito mga boss eh, hindi katulad ng mga shock ng mga maliliit. Ay maliliit lang yung coil spring. Pag ganito mga boss, matigas to. Kailangan nyo ng ganito. Hindi kayang ano niyan, yung <clears throat> alambre. Kaya hindi pwedeng ikaw lang mag-isa dito mga boss kasi matigas tong ano, yung spring ng mga Fortuner. Kaya kailangan talaga mayroon na tagahawak mga bossing. Kaya yan mga boss, at dahan-dahan lang namin itong hinigpitan ito kasi sa mga ganitong coil spring mga boss ay talagang matigas to kasi malaki. Kaya hindi pwedeng biglain mga boss, baka mamaya maputol tong spring pressure natin mga boss. At hanggat hindi siya gagalaw ito mga boss, hanggat hindi siya gagalaw, huwag niyo munang luwagan to kasi pagbalik nyo yan ay mahihirapan kayong magkabit. At yan din dahilan mga boss pag tutunog yung shock natin. Kaya hanggat maaari mga boss, wag higpitan nyo ng higpitan hanggang sa marating nyo yung pinaka ano niya, pinaka play. Kasi hindi naman to iikot mga boss pag hindi pa siya ano eh, hindi pa naka-press talaga totally yung coil spring. Kaya tingnan nyo mga boss, gagalawin ko. Yan mga boss oh. Kasi hindi mo naman magagalaw. Ibig sabihin mga boss ay nakaangat na yung, nakababa na yung spring at naka freewheeling na yung mounting natin mga boss. At ito na yung time na pwede natin siyang tanggalin to mga bossing. Sa pagtanggal nito mga boss, iikot naman to mga bossing eh. Pwede mo niyang lagyan ng katala at saka number 17 mga boss. At alkontra tong ano, itong adjustable, tapos luwagan natin tong ano, number 17 mga boss, tulad dito. Yan oh. Maluwag na siya mga boss. Yan. Para hindi na tayo mahirapan sa pagbalik. Ayan mga boss. Yan pwede mga boss, ikaw lang mag-isa magkakabit nito. Kailangan mo talagang mayroong tagahawak. Yan, natanggalan natin mga boss. Yan. Pwede natin tatanggalin tong mounting. Huwag niyong kalimutan na ito naka-straight dito. Yung mga sir, yan. Medyo mahigpit lang tong o-ring mga boss, pero mapati ng flat screw. Yan mga boss, tanggal na. Tapos tanggalin natin yung mounting niya. Yan. Medyo matigas mga boss kasi orig pa to kasi. Yan. Yan mga boss, tanggalan natin yung mounting. Check upin natin dito sa loob mga boss, baka mayroon na siyang crack. Pag may crack na ay dapat natin itong palitan. Wala pa naman mga boss. Oh. Ngayon, pwede natin ikabit yung, tanggalin yung spring niya. May iwan tong absorber. Yan oh. Yan. Ngayon mga boss ay kakabit na natin tong bago. Yung bago mga bossing. Push nyo lang mga ng bahagya para matanggal tong tali. Yan oh. Yan.
Dahan-dahan niyang aangat. Pag hindi siya aangat mga bossing, ibig sabihin ay wala siyang pressure. Dapat niyong tingnan muna. Huwag niyo munang ikabit pag hindi siya aangat. Kasi pag hindi siya angat, ibig sabihin ay may problema ang kanyang pressure or shock absorber. Kailangan mga boss, sa pagsukat dito ay <clears throat> parehas sila. Tingnan nyo yung dulo mga boss, dapat nagka-parehas lang dalawa. Kasi pag hindi sila parehas mga bossing ay boss, magka-problema tayo dyan. So continue tayo mga boss at yun, una natin yung spring, dapat nakaano dito, nakaupo. Saka kabit na natin yung mounting mga bossing. Ito mga boss ay dapat nakatapat yan dito. Kaya dapat yung tandaan yan bago nyo ikabit yung mounting. Tapat to dito sa ubos, dito sa ano niya. Tapos huwag nyo kalimutan ikabit yung bushing. Tapos itong washer. Saka yung nut. Tignan nyo nang mabuti mga boss. Ito tayo ng katala. Tapos open. Ito nyo nang mabuti mga boss. Yan mga boss, ay pasok ko na. Pasok ko na yung shock. At ngayon mga boss, sa pagkabit naman nitong arm na mga bossing. Kuha lang tayo ng maliit na jack para tulungan tayong iangat tong ano, itong brake caliper or brake disc, brake pad para hindi tayo mahirapan. Yan mga boss, jack yan mga boss.
Kasi sobrang tigas ito mga bossing, hindi pwedeng wala tayong jack. Eh, sigurado iiyak tayo ng ano, iiyak tayo sa tago. Dito yan mga boss, oh. Ayan. Kaya mo ito eh. Jack nyo yan sa ilalim mga boss, dito sa ano, sa lower arm niya para angat siya. Papunta sa taas. Ayan mga boss, malapit na tayo. Kailangan mga boss ay papasok siya dito. Sige, jack pa ng konti. Ayan. Op, tama na. Ikabit natin yung nut mga boss. Kailangan mo niya ng puwersa. Yan mga boss, pag nakahawak na yan ay sigurado ay maisasauli natin siya ng maayos mga bossing. Yan mga boss, lagyan mo na ng mga bolt lahat para pwede nyo nang higpitan mga bossing at ikabit yung gulong. Basta sundan nyo lang yung procedure mga boss kung paano magpalit ng shock absorber ng Montero mga boss sa front. Kaya thank you sa iyong panonood mga boss at patuloy pa rin tayo magbibigay ng kaalaman tungkol sa solusyon or problema ng inyong mga sasakyan mga boss. Hanggang sa muli natin makikita mga boss at don't be a parts changer.